Good afternoon mga bro. Ang mga alaga natin nakaabang na oh. <laughs> Mga gutom na. Yun sila oh. Oh ha? <laughs> Nakaabang. Mga nakaabang na. Hmm. Katin natin. Yun, ang init. Whew. Time check, four nineteen ng hapon. Hmm, ayan sila. Diba? Mga nakaabang na. Muntik na maubos yung tubig oh. Mga alaga natin. Yan sila, wala tayong bagong bihag. Wala, wala, wala. Ayun. Bato-bato, meron. <laughs> Papakainin lang muna natin itong mga to. Ito yung manok natin, nakaabang na oh. Hmm. Alright. Yung manok, tatlo na lang yung itlog nila. Kasi pinisakatan nila. Hmm, dito lang natin nilalaglag kasi hindi ko naabot yung ano eh. Hindi ko naabot yung pakainan niya. Uy, kumain ka na ron. Kayo, kumain na kayo. Ba? Dito, silipin natin kung may itlog. Ito yun, may isang itlog. Isa pa lang. Dito kaya. Ah, naglilimlim. Diba? Ang dami nila. Ayan, maglalagay tayo ng tubig dito. Hmm. Wala pa lang naman.
Bitin. Napaglagay na tayo ng mga tubig. Yung din dun sa mga manok natin. Kung bitin sila, dagdagan natin ng kahit kalahati. Ayan, manok natin, inom inom ng tubig. Para makarecover. Dalawa na lang <laughs> manok natin. Para pag ano, bibilan natin yan. Puro hen na lang bilhin natin. Mm. Mm. Puro hen na lang bilhin natin. Tapos sa kalapati siguro magbawas tayo. Benta natin yung iba. Kaya magtataglamig na. Yung mga magagandang lahi na lang siguro ang anuin natin, iwanan natin. Yung ibang mga netoy, benta na natin. Marami naman tsak bibili sa mga yan eh. Diba? Sa manok, sa manok tayo magparami. Kasi ang manok malaki pakinabang sa atin. Yung itlog. Yan. Pwede natin tayo magkatay. Pero sa ngayon, magdadagdag muna tayo. Dagdag tayo mga hen para dumami pa itlogan natin. Ayusin natin yung paitlogan, hindi yung ganyan. Pagka magtataglamig na, sa ngayon di pa. Kasi sobrang init. Sobrang init pa. Kawawa yung mga alaga natin. Kalapati nakakasurvive kasi papakawalan lang natin, uh, sisilong yan kung saan saan. Pero yung manok, hindi naman natin pwedeng pakawalan. Try ng iba to. <laughs> Yan. Diba? Siguro yung manok na bibili natin medyo malaki-laking lahi na. Hindi yung ganitong native. Native ng Kuwait ito eh. Ano to eh. Magulat. Hmm. <laughs> Oh. Padpad yung isa. Ano padpad yung isa? Baba. Ah, doon. Kala ko na padpad yun. Kung kayo nakikitang rumuronda. Ah, ang dami nyo na oh. <laughs> Ayun. Sige, lipad. Whee! <laughs> Lipad kayo. Para saan na yun? Para naman makabiyag tayo. Hmm. Kayo, ayun yung lipad. Diyan lang kayo? Ay, mga pasaway. Ronda ba? Ronda! Hmm.
Busog eh. Kaya ayaw pa magpagronda. Ayan, pinalipad muna natin sa malayo. Ah, malayo, sa bubong. Mga to kasi meron mga rumuronda. Para naman ano. Ito hindi talaga to ano. Balikin masyado tong dalawang to, yung mga video natin. Hmm. Pero hindi, hindi pa rin nangingitlog ng bago. Oh. Wala pa rin pisa. At wala pa rin silang itlog. Ito, hindi ko alam kung may pisa na to. Silipin nga natin. Ayaw kasi magpakita eh. Diba? Pisa na ba? Hmm. Hindi ko makita rito eh. Hmm. Oh, itlog pa rin. Oh, uy. Galaw-galaw. Uy. Eh! Hindi pala naka-video yun. Yun, pinaronda natin sila. Isa sa bubong. At ito, silipin muna natin kung ano. Ano? May pisa ka ba? Ha? Wala. Hindi ko makita eh. Hindi ko makita. Dito, naman tayo rito. Ito sa taas, hindi ko rin alam kung ano. Yan, sa ngayon, yan lang muna ang update natin sa mga alaga natin. At uh, time check, thirty-one na pala. forty, akit na tayo. Akit na tayo, baba na pala tayo. Punta tayo planta. Ayan. Kakatapos lang natin magpakain sa mga yan. Kaya yun, nandun sila sa bubong yun. Ipagrondahan. Hayaan muna natin sila sa taas. Para maarawan naman. Mga bro, nagparonda muna tayo. Ligpitin muna natin itong mga winalis natin ng kahapon. Kinakalat nila ulit eh. Naloko itong mga kalapati na to eh. Ano? Every other day tayo nagwawalis-walis dito para sa mga dumi ng mga alaga natin. Babaan na kagad. Eh, mga bro, hanggang dito na lang siguro ang ating video for today. Ingat-ingat na lang ang lahat. At uh, God bless us all. Bye-bye.